2 years and going.
Ano? 2 years and going. So in fairness, yun, alam ko yung 2 years and going na yon, maraming moments na on and off, away bate, away bate, may mga break-break keme, o cool off, ganyan.
Yes. Yes po.
Pero ngayon, ano na yung status ng relasyon? Would you say na wala na yung mga ganong away bate, cool off, oo, mas solid na ba?
<laughs> I can say po na yes, tama po kayo na this time mas stable, mas stronger, mas malakas, mas kinakapitan namin isa't isa and mas ginagawa na lang namin inspiration. Like before na maraming problems, of course, dumadaan talaga sa relationship. Pero ngayon, chill na, masaya, ganun. Then, mas more on work na yung focus namin, suportahan sa work. She's busy, I'm busy, so mas may freedom kami to do yung mga dreams pa namin together.
So wala pa sa plano ang kasal.
Wala pa po? Wala pa.
Talaga? Pero si Rabiya na talaga ang nakikita mo.
<laughs> For me, yeah, for now, yeah, I can say na I really love her and siya po yung gusto kong makasama.
Okay, parang humina naman ng bandang yun.
<laughs>
Anyway, Jeric, last na lang. Naloka ka ba or ano naging reaction mo yung na-issue kayo dun sa concert ni IU?
Ay, opo, yes. Actually, nagulat po talaga ako sa issue na yan kasi we paid for that ticket eh. And ako, matipirin akong tao, hindi ako masyadong magastos.
Oo nga.
And for me na bumili ng ganong kamahal na ticket, parang it's 12,000 each yung seat na kinuha namin.
Magkano ba yung ticket na nabili mo? Okay.
So, kaya nagulat ako na may nagsabi sa amin na hindi daw namin binayaran, pag VIP kami. What happened kasi is, na-late kami during the concert. Late kami dumating doon because galing kami sa Batangas, may fiesta sa family ko. So, when we arrived, of course, napatulong kami sa mga ushers, mga ano, kung saan kami.
Ah, sirs.
And syempre, medyo nakaka-istorbo kami sa mga nanonood. So yun, nahirapan sila hanapin yung seat namin kasi may mga nakaupo. So yun, siguro I think yun yung nangyari kaya akala ng mga tao na papa-VIP kami, tapos hindi kami bayad yung ano. So ako naman, hindi ako, wala sa akin yun kung sabihin nila sa akin yun. Parang I don't mind kahit opinion nila yun, hindi ko sinagot. Pero si Rabiya, siya yung sumagot kasi gusto niyang i-clear yung name namin na hindi totoo yun.
Oo nga.
So she messaged the page na nag-post nun. And then yun, tinurn down agad nung nag-post and nag-sorry, nag-apologize. So yun.
Okay. Okay, thank you, Jeric.
Kasi never mo naman ginamit.